Ganun lang yun eh. Isang maulan na umaga. Ah, mayroon tayong dumating na bisita.
Ah, wag na, wag na.
Hap-hap ito.
<laughs>
Isang Hapon at isang Chinese. <laughs> Hindi, purong Pilipino sila. Ah, ang problema niya ng, ng kanyang sasakyan ay ayaw mag-charge ang alternator. Lagi naka-warning yung battery indicator, boss.
Apo.
Hindi pa naglalas.
Hindi.
Katagal mag-warning, Diyos ko po. Tara, ating titingnan. Okay, uh, ha? Medyo kumalma-kalma ang ulan. Yan. Busing, ilang araw na itong hindi na kuwan? Hindi nagcha-charge?
Parang may isang buwan na.
Isang buwan na!
Ah.
Itinatakbo niyo ba?
Hindi. Ah, nung lumabas ang battery sign, hindi ko na ginamit.
Ah, pasensya na ho kayo at wala siyang bibig ngayon, ha. <laughs> Nung lumabas ang battery sign, hindi mo na ginamit.
Ah.
Pero nagpalit ka nito bago? Bago ito, hindi.
Ah, bago masi bago lumabas ang battery sign, eh matagal na yun nakakabit niya.
Ah,
Pero maka baka January nang nilagay ko yan bagong battery.
uh, oh, sige. Ayaw mamatay ang battery pilot light. Ah, uh, checking ko muna kung uh, bago tayo magkuhan kasi isang buwan ng ano raw eh. Ah, uh, laging nakailaw yung nung umilaw pala hindi mo na ginamit.
Ah. Kaya baka itiri ka rin.
Bakit naman?
<laughs>
Samantalang misis ko, pag may ilaw, hindi ko rin talaga ginagamit. Pinapatay ko muna ilaw. Chicheck muna ako ng linya ng alternator. Checkin ko muna yung main supply. Kailangan main supply niyan ay may kuryente. Oo, wala, wala. Ayan, walang natakbong kuryente. Check naman natin yung sakit doon sa alternator. Ayan, yan, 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 yan. Tinan mo, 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 tinan mo.
Yeah.
Maliwanag ba?
Hmm.
Okay, wala rin natakbong kuryente sa sakit ng alternator. Ayan, ganyan muna tayo bago tayo magbaba ng alternator. Checkin muna natin kung kumpleto yung supply. Wala. Wala. Okay, wala. Walang supply lahat. Pati yung main supply. Yan o. Main supply ng alternator, walang power.
Ako hindi mo mapapabligan tong kotse, boss eh.
Ah, dahil?
Wala ako ibibili. Mahirap lang kami.
Ayun pala. <laughs>
Kagabi ngay ulam namin tuyo.
Tuyo.
Gumawa ko sa usawan, tinulang manok, sarap din ang kain namin.
<laughs> Mas mahal yung sausawan.
Abay, oh talaga.
<laughs>
Okay. May supply naman ng battery. Walang main supply yung alternator. Ah, uh, ito yung supply. Ito yung kuryente papunta sa alternator, isang ito. Ayan, wala. Patay tayo dyan. one hundred. one hundred amps yung namatay na ano, boss, ha?
Mm.
Ayan, oh. Tingnan nyo mga kabrad, oh. Walang supply. Yung tatlong poste. Ayan. Ayan. Chinik ko muna yung linya ng alternator kasi pagka binaba agad natin ang alternator at hindi natin chinik muna yung wirings, magpapagod lang tayo. Ayan, oh. Hmm. Apat na poste yan. Isa lang may supply. Hmm. Yan. Okay. Susubukan ko munang ibalik yung linya ng alternator. Ngayon, jajam ko muna yun ng kapirasong wire. Pagka namatay yung ilaw sa dashboard, okay na sa on right. Maglalagay muna ako dito ng ano bago tayo bumili ng fuse.
Ano ka maglalagay? Stop mo.
Ha? Hmm. Magdadirect muna tayo. Susubukan muna natin kung magkakaroon ng supply yung alternator. Ah, uh, ito ilagay yung main supply, oh. Papunta doon sa uh, main supply ng alternator. Uh, ganito lang muna yan. Magbibilog muna ako kapiraso. Yan. Bago tayo bumili ng fuse. Tingnan muna natin kung gagana yung alternator mo.
<laughs> Ano yan? Parang iyak ng ano yan ah.
Tuta.
Ng <laughs>
Okay. Ngayon, pag wala tayong mabili nito sa auto supply, bossing, i-order mo to sa Shopee.
Oo. Sa Shopee.
Hmm. Ayan. Uh, jump muna tayo ng wire. Check muna natin. Ayan, may supply na.
Oo.
May supply na rin yung kabilang fuse. Hmm, checking ko rin kung may supply na yung alternator.
Oh, meron na.
Meron na.
Ayan, bossing, oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Good na, good.
Talagang marami kayong natutulungan na ano, kababayan.
Ah, ngayon, eh, subukan yung pan rin.
Kasi natin.
Para malaman kung,
Oh, tata, di ako kasya na.
di ba kasya?
Testin natin. Kung nag-aano pa.
Para malaman natin kung kuma gumagana na.
Bakit?
Ba?
Starter?
May na baterya? May na na?
Di ko siguro po, di ko lang tiyak po.
Oh? May na baterya? Tubat ang baterya. Disiris ko muna.
Apo, apo. Paano yung
O sige boss, start.
Oh, nawala.
Namatay na?
Okay na, wala na yung battery sign.
Okay na raw. Nawala na rin yung battery sign.
Namatay na, boss?
Apo, nawala na yung battery sign.
<laughs>
Magic.
<laughs> Magic.
Ito pala ay sinat lamang ang sakit ng sasakyan mo. Pinap pinatagal mo pang napakatagal.
Oh, nagtampo lang.
Hindi, kung may voltmeter ka, makikita mo na yun ay <laughs> tinatago ko at ito ay pang sarili naman.
<laughs>
<laughs>
Talagang mahusay kayong doktor pala. Mahusay kayong doktor.
Okay, check na rin natin to. Para malaman natin kung pumapalo. Abay, bossing, hindi ito magsisinungaling sa akin. Oh, ano ang sabi ng ating tester? Okay.
Ha?
Oh, okay daw, oh.
Okay nga raw eh.
Oh, anak ng pitong tinapa.
Mahusay, mahusay.
One month mo lamang, one month mong itinigil eh. Wala pa tayong twenty minutos nagkutkot dito, tapos na.
Oo na nga. Oo nga eh.
Ngayon, paano gagawin ko?
Ano, ano na sunod?
Kalimitan sinasabi doon ay nasanay na sa piling mo. <laughs>
<laughs>
Ang gagawin natin, <clears throat> okay na tong kuha na, karga na. Ito ay halos five minutes lang for charge na yun eh.
Okay, okay.
Ang, ito ang bibili natin.
Okay, okay, okay.
Bibili tayo ng fuse. Mm. Uh, dadali, ano, may sasakyan kayo? Wala.
Ah, commute lang. Ah, okay lang naman kung talagang kailangan iwan.
Hindi. Ah, uh, hayaan mo natin na andar.
Ah, sige, para ma-charge.
Uh, pagkalipas ng five minutes, saka natin papatayin.
Ah, sige. Ah, ano pala, pupunta tayo sa bilihan yung ano.
Ah, bibili nito eh.
Okay.
Alam mo kung saan nakabili nito?
Hindi po.
Sa Jollibee.
Sa Jollibee. Pagkain niya eh. <laughs>
Gaganda-ganda naman pala ng alternator eh. Bakit ganun?
Ano yan, ah, siguro nang nagpalit ng battery, nagkamali. Kaya pumutok, ano?
Oh, ten mo, hindi kinakaya ng aking kuno. Ang supply eh. Ito ilagay natin. Oh. Malaman ko ngayon eh. Oh, namatay.
Ah, tayo.
Namatay, boss.
Okay, ano natin?
Sige.
Hindi na.
Full charge na agad. Full charge na agad. Wala pang five namatay. Wala pang five minutes, oh. Sabi ko five minutes eh. Ba't parang, ba't namatay kanina?
Ewan ko lang.
Kinantahan natin ang muling nabuhay eh.
<laughs>
Okay, ang gagawin natin, patayin mo muna at bibili ka ng gantong fuse.
Ah, sige, sige.
Oh, total, ah, may laman na rin naman ang battery. Patayin mo muna. Ah, tatanggalin ko na to at tayo'y magbibili nito. Mm. Sabi ko five minutes, dinaya ako eh. Ito ang ating bibilhin. Yan. Pagka walang mabiling ganito, na one hundred amps, pwede naman tayong bumili ng yung may paa.
Okay.
Kasi hindi naman yung tutukod dyan. Okay, hindi naman tutukod. Meron itong may paa. Yung may paa na yon, may bilog din na ganito.
Ah. Ah.
Basta ang bilhin mo ito.
Mm.
Yan. one hundred amps. Ayan o.
Ah. Di.
Huwag kang bibili ng isang daan.
<laughs> Marami yan.
Oo.
Di maganda niyan, ipakita ko yan doon.
Oh, yan yung pinaka-sample.
At kung wala, ano sasabihin ko pa, yung may paa.
Yung may paa.
Di ganito rin na may paa.
Mm, basta one hundred amps ang bibilhin mo.
one hundred amps.
Okay. Uh, pinabibili ko muna si boss ng fuse.
<laughs>
Pagka wala niyan, alam mo na kung saan makakabili. Pag may nakita ko yung drive-thru,
Right. Oo, parang iba yan ah.
yun na.
<laughs>
<laughs> Na ito na. Nakabili na oh. one hundred amperes. Pero <laughs> ganito ang nabili kasi walang mabili nito. Nakakabili nito, boss, kung kayo mag-o-order. Order sa Shopee.
Ah.
Pagka ano, i-order mo rin yan para may bilhin natin sa original.
Ah.
Kaya-kaya mo na mailagay yan.
Ah.
Kaya, may tools na ng audio.
Chismoso lang ako nito. Walang kuhanan. Chismoso lang ako.
Ah, dami.
Ayan, ayan na, dyan natin ilagay. Sakto naman pala, boss.
Saktong sikip.
Sikip ng konti. Okay, so luluwagan ko lang ng kapiranggot. Gapapil, kaya lang pitong padang kapal. Red.
Vancouver.
Bulb cover na. Okay, ito na. Pinalitan muna natin ng ibang klaseng fuse. Wala ang mabili. Nakarating na yata sila ng malayo.
Kay Billy. Kay Koreano.
Ang problema ay pumasok. May twenty ho kayo?
twenty.
Bibigyan ko ng baon.
fifteen.
Pag twenty baon, malaki talon.
Oo.
<laughs>
Isa may Jollibee po na bago.
Okay?
Pero iglesia kayo.
Nakakabitan natin ang panibagong fuse.
Ari na eh.
Walang makuha ang gantong klaseng fuse.
May-ari lang ba na natin
Kaya ayan na lang muna inilagay natin.
Malaki.
Kasya naman yan dyan, boss.
Ah, yung kaka-deliver ko lang din po ng
Walang problema yan. Okay.
Yan, buhay na.
Hindi, hindi na mamatay yung pilot light sa dashboard.
Hmm?
Ah, uh, chinik ko muna yung wirings. Okay na. Tuloy-tuloy na yan.
Yeah.
Paano ito, bossing?
Ah.
Paano ang gagawin natin? Tapos na ho.
Oo, tapos na.
Oh.
Kaya,
Okay, ah, isang sasakyan natin ginawa. Ano ba ito?
tagumpay.
Hyundai? Hyundai Eon?
Hyundai I, i ten.
Okay, tapos na tayo. Ano ba sinabi ko kanina? Grace?
Hindi.
<laughs> Parang mahaba yun ah.
Hyundai
i ten yan. Hyundai i ten.
Ano to? I ten?
Opo, i ten.
I ten.
Opo, i ten.
Uh, okay, isang matat sa kasampo ang ating ginawa.
<laughs>
I ten.
one point zero kasi
Yep. Ah, one month itong in-stock ni sir. Gawa ng laging nakailaw yung pilot light sa dashboard.
Wala
Ngayon, ina- tinanggal ko ng pilot light. <laughs> Okay, ano? Tapos na tayo. Hanggang dito na lang muna. Marami pang gagawin. Thanks for watching!
Ah, shoutout muna tayo. Ah, shoutout kay Leo Torio from Vancouver, British Columbia, Canada. Shoutout po. Kay Phil Canlife from Canada, shoutout po. Kay Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija, shoutout po sa iyo, sir. Kay Rampage Moto T V, shoutout po. Ah, kay James Manliguez, shoutout po sa iyo, sir. Kay Ronald Posado, shoutout po. Kay Ernesto Marquez, uh, shoutout po. Franz Ayelin from Bago City, Negros Occidental, uh, shoutout po sa iyo. Kay Al Mahilom, uh, shoutout po sa iyo, Busing. Uh, shoutout kay Joey Aguirre from Pililla, Rizal. Kay Rinaldo Bautista, shoutout po. Kay Marlene Lasana, shoutout po. At siyempre, sa lahat ng mga aking, sa lahat ng aking subscriber at sa lahat ng aking silent viewer, uh, shoutout po sa inyong lahat.